Ang mga ka-Harv, alas 5:49 ng hapon. Ang dilim na, no? Ayan, ganyan po dito pagka fall at winter. You know? Welcome mga ka-Harv. Tagal natin di nagkita. <laughs> Busy na kasi ngayon eh. Oh, unang ano, talagang legit na snowfall kaninang umaga. Yung unang pinakita ko sa inyo, kung sumusubaybay kayo sa channel ko, <clears throat> ano lang yun, patikim. Pero ito kaninang umaga talaga, yung snow bumuhos, tapos umulan ng freezing rain kanina. So, yun. So, at least, dahil sanay na tayo magmaneho dito sa Canada tuwing winter, ayos naman. Ang mahalaga talaga,
In 9.2 kilometers. Exit to Sortie 239 East, Route 148, Grenville.
naka winter tire ka. Sa Quebec, nalaman ko December 1, hindi po pala December 15. December 1 dapat naka winter tire na yung sasakyan mo. So 3 weeks na po tayo ngayon mga ka-Harv sa ating company na pinapasukan. At meron akong gustong i-share sa inyo para magamit nyo rin po sa pagtatrabaho nyo po dito sa Canada, na sa tingin ko po makakatulong po para gumanda po yung career nyo, tsaka maging maayos kayo sa mga kasama nyo sa trabaho. Kapag nag-work ka kasi dito sa Canada, hindi lang po mga, kung nasa Quebec ka, no, hindi lang po mga Quebecois, po yung French Canadian na makakasama mo. Lalo na pag malaking company, nag-hire din po sila ng iba't ibang lahi. Tulad po natin, Pilipino, may mga Mexican akong mga na-meet doon. Meron po sa UK, sa Europe. So iba-ibang lahi po sila, no? Napakahalaga po na kailangan mag ano tayo, no? Maging friendly tayo sa workplace. Kasi po nakakadagdag po yun ng information sa inyo at maaari pa nila kayong matulungan kung lalo na't bago kayo, tulad ko po, no, nabibigyan ako ng mga impormasyon ng mga nakakasalamuha ko po sa company. At malaking bagay po yun para maging maayos po yung ano nyo, yung pagtatrabaho nyo sa company. Sunod, tanggapin nyo po na although experience na kayo na tao, Meron pa rin kayong kailangang matutunan sa workplace. Tulad ng yung bago nilang system, kung paano sila nag-work doon. Tapos dapat din po tanggap niyo na iti-train kayo. Hindi po bibihira po yung magpupunta kayo sa company o papasok kayo sa isang bagong company tapos alam niyo na po lahat, hindi po ganun. So kailangan po maging humble tayo, sundin natin yung tinuturo ng senior natin o sino yung trainer natin o yung boss natin. Maging magalang tayo. Tapos kailangan laging, kumbaga, huwag natin ipakita na parang tayo pa yung mas mahusay dun sa nagtuturo sa atin. Lagi po natin isipin bago tayo doon. At lalo na pag on probation kayo, inoobserbahan po kayo kung kayo ba ay team player, kayo ba ay mahusay makisama, kayang magdala ng conflict, asset ka ba sa company? Kumbaga, nakikita ba nila yung potential mo na magiging asset ka sa company? So, dapat po lagi tayong ang focus natin ay paano ka
In 1.5 kilometers.
Tingnan nyo po, alas 4:30 po ng hapon. Tingnan nyo kung gaano ka. So, maliwanag sa camera pero madilim po yan sa actual. Para siyang mga alas 6 na ng hapon. Dahil po yan sa sa lamig.
Exit right to Sortie 239, Route 340.
Tapos ang sunod pa po, maging magalang tayo. Tapos yun po, like, maging isa pa yung on time sa trabaho. Yung sa sitwasyon ko naman po, kumbaga flexible yung hours. Pero syempre, kailangan tapusin mo yung trabaho na pinapagawa sa'yo. Ano pa, ngayon lang po, pagka nangailangan yung team mo, kahit hindi mo pa alam, mas maganda po mag-volunteer ka na willing kang tumulong, basta turuan ka lang. Malaking bagay po yun, no, kasi lalo na pag kailangan nila tas walang ibang pwedeng tumulong kasi busy po yung iba. Since trainee ka pa lang naman, why not iabot mo po yung kamay mo para matulungan yung team. So yun po yung ginawa natin kanina. Although may alam po ako dun sa trabaho, pero syempre iba po yung sistema nila doon. Tinuruan po ako, no, para matulungan ko po sila. Natutuwa naman yung Ka-teammate ko, pati yung boss ko, dahil although wala nga akong alam pero willing akong tumulong, basta turuan lang ako. Lagi nating iisipin, lalo na pag bago ka sa company at may bagay na hindi mo pa alam, na ano yon, dagdag po sa inyo yun, sa point sa inyo yun, dahil matututo kayo. Ngayon nalaman ko lang po, no, sabi ng senior ko, ako lang daw po ang sunod sa kanya na may alam dahil tinuruan niya ako. So yung iba pong mga quality analyst doon, yung mga managers, wala pong ano, wala, hindi po nila alam yung ginagawa nung senior ko. So napakalaking bagay po nun, no, maturuan ka, pinagtiwalaan ka na turuan. Kasi ano yun eh, medyo critical po yun eh, dahil pagbuo po kasi ng eroplano yun. So pag mali yung disposition mo, yung decision making mo dun sa problema, maaaring maapektuhan po yung o ma-delay ang pag-assemble ng eroplano. Tapos po pag hindi mo po alam, huwag kang mahiyang magtanong kaysa huhulaan mo po yung trabaho. So yun po yung number one na pinakamahalaga na no sa trabaho. It's a no na manghuhula ka na lang. Lalo na pag critical po yung trabaho na gagawin mo. Huwag kang manghula. Magtanong ka po sa mga kasama mo. Mas maganda po yun, nagtatanong kaysa hulaan mo lang yung trabaho. At ano, tanggapin mo rin na hindi mo alam lahat. Although may experience ka, pag lumipat ka na ibang company, iba po yung ano, yung iba-iba po yung terms, iba-iba po yung trabaho. So may malaki po yung chance na hindi mo po lahat alam. So, tanggapin po natin yun na kailangan tayong turuan, huwag tayong magmamalaki sa mga kasama natin. Ano po yun eh, kumbaga sa akin po, yun po yung ginagawa ko. Kailangan po maging mapagkumbaba ka para at least po ano, hindi naman mailang sa'yo yung mga kasama mo, no? O at least matuwa naman sa'yo yung kasama mo na hindi ka mayabang, di ba? Minsan po mahirap kasi yun eh. Kasi minsan ano eh, nature mo na kasi yun eh, no? Na ganun ka, di ba? Yung iba kasi parang depende rin po kasi sa kung saan ka lumaki, kung sino naka-impluwensya sa'yo. Ako po kasi natutunan ko lang po yun na siguro sa pagtatrabaho natin ng Ng halos ilang taon na po, no? So, magto 20 years na. So, mahalaga po yung ano, maging humble ka. Humble na hindi naman parang uuto-utuin ka na, no? Wag naman ganun. Kumbaga nasa lugar ka lang. Kumbaga may karapatan ka rin naman na pagka may mali, eh, i-bring up mo, no? Eh, siguro hindi ko pa nasabi lahat, pero huli sa lahat, lagi po tayong magdadasal sa bawat gagawin natin sa trabaho. Salamat tayo, dasal na patnubayan tayo ng Diyos sa bagong trabaho. Sa akin po malaking bagay po yun na magpasalamat at manalangin tayo na i-bless tayo, guide tayo sa trabaho natin. Ang mga ka-arb, alas 5:49 ng hapon. Ang dilim na, no? Ayan, ganyan po dito pagka fall at winter. Napakaigsi po ng ano, ng sikat ng araw. 5:49 ng hapon po yan. Grabe, dilim na. Aabot po yan ng ano, pag nag-start pa lang ng winter, kung sumusubaybay kayo sa channel ko, doon pa lang dadagdag ng dadagdag every day, 1 minute ang sikat ng araw. So, yun muna po, no? Sana po na makatulong sa inyo yung mga pointers natin sa mga dapat natin gawin sa workplace. At salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa channel natin at tumatangkilik. Pasensya na po kayo, medyo busy lang. <laughs> At kaya hindi tayo masyado nakakapag-upload. Pero pagka nagamay na natin yung ano, kasi ngayon po ano eh, 5 days a week pa rin yung work natin. Pero eventually pag nakuha ko na yung sarili kong ano, yung trabaho, yung account ko, pwede na akong ano, yung kumbaga free na ako. Yun, 3 days on site tapos 2 days ano na tayo. So makakapag-upload tayo ng mas madalas pagka gano'n na po yung ano. Siyempre weekend, family time yan eh. So kailangan ano, so dun tayo, kasama natin yung pamilya natin. Yun lang yung time na mahaba-haba para makasama natin ang ating pamilya. So yun muna po, maraming salamat po. Sa susunod na vlog natin, bigyan ko ulit kayo ng mga pointers dito sa Canada. Maraming salamat po. God bless.